Galing ng hayop eh. 2 months lang na nakabuo ng ganyan.
Titingnan natin dito, may nanganganak daw dito. Ang merong nanganganak dito. Eto. Yung mga nanganganak na nanganganak. Ano ba yung nanganganak dito? Ang mga nanganganak dito? Uy!
Bunet, pasok!
Si Bunit. Si Bunit. Uy, si Bunit. Bunit. Hello.
Tuloy ako naging kamador
Hi.
Kuya Jun, mamaya bigla kang ano yan.
ng ano.
Ha?
Bigla kang kagatin.
Oh?
Alam mo, hindi nanganganak. Nung kumatok na, nagtatakbo. Andito siya eh, nakahiga eh.
Sino?
Siya mo na eh, si Hershy.
Hala?
Gusto lumabas.
Patay ang dalawa.
Oh? Patay.
Uy, baka live yan.
Hindi.
Di ba live yan?
Eh, ano kayo? Violation.
Bakit?
Hindi, hindi yan naka-live.
Hindi. Pag may dugo ka ako, hindi ba?
Hindi, bakit nung si Bonnet naka-live ako nun?
May dugo?
Oo, naka-live ako nun. Nung pinapaanak ko si
Hindi edit naman to.
Patay ang dalawa.
Ganyan pala yung mga anak na ano, aso.
Si Kenchay ba hindi mapakali oh.
Isa lang na nabuhay?
<laughs> Paanakin mo. Si Kenchay kaya mo.
Isa lang nabuhay, tipe?
Meron pa siya.
Meron pa?
Meron pa yan, oh.
Meron pa siya.
Ayan, may hilab na yan, kaya gumaganyan.
Oh? Ang daming laman, no?
Siguro
Konti nga eh.
Ganyan may patay.
man, paano muna si, papalakasin muna yung resistensya niya tsaka pagbubuntis yan. Patatabayin konti.
Oo.
Kawawa eh.
Hindi, pag niregla siya pa, ano, patatapain ko yan ng gusto.
Hindi na kinaya. Kawawa naman yun, oh.
Ano yung pusod? Yung nakalawit na yun?
Oo, parang tao din.
Ano, inuna nila to.
Inunan, parang tao din.
Inuna nila to.
Oh, hindi ba yan mabubuhay? Patay na talaga yan?
Hindi na eh. Kinuha ko na nga eh. Gusto ko nga sipsipin nguso kanina. Dahil sayang nga eh. Wala eh.
Wala na.
Ginaganon ko na nga siya eh.
Ganyan, oh.
Wala eh.
Wala yan, ma. Kung yan, may marirevive pa. Kahit pa paano, may kislot na may galaw yan na ginawa. Eh, wala eh.
Ano yung pag
Ano pag
Tsaka sa itsura lang talaga.
lumabas na siya?
nanganganak ang aso, ano na nalabas?
Ha?
Anong unang lumalabas?
Ulo?
Ulo o ano?
Minsan paa.
Depende. Minsan paa.
Hihilain mo na lang yon?
Umalis ka dyan, nak naman.
Pag paa, naalala ko si Nika ng pagpaa ni Hila eh. Ulo din. Ulo din ang una.
Dinidilaan niya yata ano.
Kailangan kasi mauna dyan ulo.
Ito pala.
Mga kaya namatay.
Baka paayo na una.
Tsaka ang pagbubuntis.
Hindi, magkasunod talaga patay yung nilabas niya.
Ah.
Eto huli, na ano pa nga ako eh.
Eh, apat yan.
Mahina siya kanina eh.
Apat yan. No di?
Apat yan ah.
Dalawahan. Kawa si Hershey na.
Skal nga, nanganganak mag-isa eh.
Parang nga naiyak ako eh.
Ano?
Ano yung baby niya eh.